Revelation chapter 20 verse 11 hanggang 12, at nakita ko ang dakilang maputing trono at nakaupo rito. Ang lupa at ang langit ay tumakas mula sa kanyang harapan. Wala nang lugar doon para sa kanila. At nakita ko ang mga taong patay, hindi dakila at dakila, nakatayo sa harapan ng Diyos at binuksan ang mga aklat, at ang isa pang aklat ang binuksan. Ito ay ang aklat ng buhay. Hinatulan niya ang mga patay ayon sa nakasulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Alam niyo ba na ang hindi pagsampalataya sa Diyos ay kasalanan? Ang pagpatay, ang pangangalunya, ang pakikiapid, pagnanakaw, pagsisinungaling, at ang mga iba pang kasalanan ay mapupunta sa impyerno. Ang mga taong gumagawa ng mga ganitong kasalanan ay papunta sa dagat-dagatang apoy. At isa na rito ang mga ayaw sumampalataya sa Diyos. Merong mga uri ng tao na hindi sumasampalataya sa Diyos. Ang tawag dito sa mga taong ito, ito po yung mga atheist o mga ateista. Ang atheist is a person who disbelieves or lacks belief in the existence of God. Meron din tinatawag na mga antichrist. The word na anti, ito po yung mga against sa Panginoon at hindi nananampalataya sa Panginoong Hesus. Meron din tinatawag na mga satanista, hindi naniniwala sa Diyos, hindi nananampalataya kay Kristo, at sinasampalatayanan nila ang demonyo o ginagawa nila yung mga ritual at pagsamba sa demonyo. Iilan lang yung mga kapatid sa mga uri ng tao na hindi sumasampalataya sa Diyos, sa Panginoong Hesus, at nakita sa propesiya sa Biblia na ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang apoy. Revelation chapter 21 verse 8, ngunit ang mga natatakot at ang mga hindi sumasampalataya ang mga kinamumuhian ng Diyos, mga mamamatay tao, makikiapid, mga manggagaway, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, lahat ng mga sinungaling, ang bahagi nila ay sa lawa, nagniningas na apoy at asupre. Ito ang ikalawang kamatayan. Merong magaganap na paghuhukom sa kinapal sa lahat ng nabuhay sa mundong ito. At ito ay tinatawag na final judgment. Tinatawag din itong the Great White Throne Judgment. Kung bakit natawag siyang final judgment, yung Great White Throne Judgment, kasi may mga nagdaan ng judgment. Isa na dito mga kapatid, yung the Ark of Noah, yung ginunaw ng Diyos sa pamamagitan po ng tubig, ng baha, ang buong mundo. Isa na rin dito yung sa Sodoma at Gomora, na nagkaroon po ng apoy na asupre, bumaba po mula sa langit at hinatulan ng mga makasalanang lungsod. Isa po yun sa mga paghahatol ng Diyos sa mga nakaraan at naganap sa mundo. At meron pong magaganap mga kapatid na paghuhukom. Nahahati po ito sa dalawa. Yung isa po mga kapatid para sa mga mananampalataya. Ito yung tinatawag na Judgment Seat of Christ.
Kung paanong re-rewardan at huhukuman yung mga mananampalataya, yung mga naglingkod sa Panginoon. At yung mga hindi mananampalataya ay hukuman. Ito'y tinatawag na the Great White Throne Judgment. Bubukod po mga kapatid ang paghahatol sa mga hindi mananampalataya. At ito po yung huli, kaya tinawag po siya na Final Judgment. Explain ko lang rin mga kapatid yung Judgment Seat of Christ na sinabi ng Biblia, kung saan makikita yung mga bersikulo na magkakaroon po ng paghuhukom para sa mga mananampalataya muna. Ang sabi ng 2 Corinthians chapter 5 verse 10, ito ay sapagkat tayong lahat ay haharap sa luklukan ng paghahatol ni Kristo upang ang bawat isa ay tumanggap na uukol sa atin para sa mga bagay na ginawa sa katawan, maging ito man ay mabuti o masama. Abutan ka man ng kamatayan o abutan ka ng rapture sa pagdating ng Panginoong Hesus, merong magaganap po na judgment seat of Christ sa bawat mananampalataya. Merong rewarding, merong crowning. Ibibigay po sa'yo yung putong, yung reward mo, lahat ng ginawa mo ipapakita po doon. Hatulan din tayo at papakita sa judgment seat of Christ lahat ng ginawa natin at mga sinabi natin. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. Kaya nga, huwag hatulan ng anumang bagay bago dumating ang oras, hanggang sa pagdating ng Panginoon. Dadalhin niya sa liwanag ang mga tagumbagay ng kadiliman at magpapakita ng mga layunin ng mga puso, at ang papuring mula sa Diyos ay makakamtan ng bawat isa. Ipapakita sa judgment seat of Christ lahat ng paglilingkod, lihim o hayag sa harapan ng tao ay ipapakita po doon mga kapatid, sapagkat walang nalilingid sa harapan ng Panginoon. Doon sa rewarding sa judgment seat of Christ, yon ang tinatawag na paghuhukom para sa mga mananampalataya. At ang Great White Throne Judgment, magaganap po ito pagkatapos ng millennial reign of Jesus Christ. Kung doon po sa judgment seat of Christ, magaganap po yon bago po yung millennial reign of Jesus Christ. Pero dito sa Great White Throne Judgment, magaganap po pagkatapos ng millennial reign. Ito na po yung huling paghuhukom at huhukuman po dito yung mga hindi mananampalataya. Revelation chapter 20 verse 11 hanggang 12, at nakita ko ang dakilang maputing trono at nakaupo rito. Ang lupa at ang langit ay tumakas mula sa kanyang harapan. Wala nang lugar doon para sa kanila. At nakita ko ang mga taong patay, hindi dakila at dakila, nakatayo sa harapan ng Diyos at binuksan ang mga aklat, at ang isa pang aklat ang binuksan. Ito ay ang aklat ng buhay. Hinatulan niya ang mga patay ayon sa nakasulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Kung mapapansin niyo po mga kapatid, yung patay na ay nag-resurrect pa. After mamatay ng isang taong makasalanan, dediretso po yan sa Hades. Pagkatapos po nun mga kapatid, hihintayin nila Yung final judgment. Doon sa Hades, pinapahirapan na po sila. Yung tinatawag na patikim ng impyerno. Pagkatapos po ng millennial reign of Jesus Christ, magkakaroon po ng final judgment sa lahat ng mga hindi sumampalataya at lahat ng patay na po. Magkakaroon po ng final judgment at ipapakita at hahatulan ang mga taong hindi sumampalataya sa Diyos upang ibulid sa dagat-dagatang apoy dito po sa Lake of Fire. Lahat ng mga hindi sumampalataya sa Diyos, lahat ng itinakwil si Kristo bilang Diyos, lahat ng hindi naglingkod at binaliwala ang salita ng Diyos, dito po mga kapatid, ihaharap sa Great White Throne Judgment. Kahit patay na, magre-resurrect po upang hukuman sa final judgment. Kung mapapansin nyo mga kapatid, ano nga ba mangyayari sa mga taong hindi sumampalataya sa Diyos? Grabe po yung mararanasan nila. Kasi kung nagpasasa sila dito sa mundo, yumaman, walang pakialam sa Diyos, walang pakialam sa salita ng Diyos, o kahit mahirap ngunit walang pakialam sa Diyos, alam niyo po mga kapatid, merong paghatol po sa mga hindi sasampalataya at sumasampalataya sa Diyos. Kung hindi sila abutan ng rapture at namatay po sila, dediretso po sila sa Hades, sa pagpapahirap, sa patikim ng impyerno. Kung sila naman po ay maiwan sa rapture, mararanasan nila po yung Great Tribulation, yung galit ng Diyos na ibubuhos yung kanyang poot sa buong mundo, sa kinapal. Pagkatapos po nun, magkakaroon pa ng final judgment kung sila ay namatay na at nahihirapan na sa Hades, sa patikim ng impyerno, sila po ay magre-resurrect, mag-unite uli yung katawang lupa, kanilang kaluluwa, at sila po ay hahatulan upang ibulid pa sa mas mahirap na kalalagayan. Ganyan po ang mangyayari sa mga taong hindi mananampalataya. Basahin natin yung Revelation chapter 20 verse 14 hanggang 15. Itinapon ng Diyos ang kamatayan at Hades sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. At ang sino mang hindi masumpungan nakasulat sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawang apoy. Ano nga ba ang mangyayari sa mga taong hindi mananampalataya? Merong paghuhukom para sa kanila at ang lugar ng mga hindi mananampalataya, nagpasasa, hindi tinanggap ang Diyos sa kanilang buhay, meron pong patutunguhan, dagat-dagatang apoy. Ito yung lagi nating tatandaan, nakikita ng Diyos ang lahat ng ginagawa natin. Hayag o lihim sa tao ay walang naitatago sa Panginoon, mabuti man o masama. Merong Diyos na matuwid na hahatol sa atin. Sa kanyang paghatol, merong tinatawag na judgment seat of Christ para sa mga naglilingkod sa Kanya. Ang judgment na ito ay magaganap pag dumating siya at ito ay magaganap sa sangkalangitan. Pag kinuha niya ang mga mananampalataya at ang mga nagtagumpay. Ito ang paghuhukom for the believers, to elect, to all ministers, and to all servants of God.
2 Corinthians chapter 5 verse 9 hanggang 11. Kaya nga naghahangad tayong maging kaluguran sa Kanya, maging tayo man ay nananahan sa katawan o wala sa katawan. Ito ay sapagkat tayong lahat ay haharap sa luklukan ng paghatol ni Kristo upang ang bawat isa ay tumanggap ng nauukol sa atin para sa mga bagay na ginawa sa katawan, maging ito man ay mabuti o masama. At habang naglilingkod sa Panginoon, ito yung dapat nating gawin bago ang paghuhukom na mangyayari. Take away sin in your life. Those unholy people inherit the kingdom of God. Sino man ang hindi namumuhay sa kabanalan ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Bago tayo magmana o bago tayo makapasok sa kaharian ng Diyos, merong judgment na mangyayari. Dito ihahayag kung ano yung mga ginawa natin. At habang tayo naglilingkod, kailangan nating maging banal. Naniniwala ako mga kapatid kung bakit ka nakikinig ng salita ng Diyos ngayon, ay gusto mong maging banal. Because without holiness, we cannot please God. Ang mga taong hindi matuwid sa harapan ng Diyos ay hindi magmamana ng kaharian ng Panginoon. Huwag tayong magpadaya kasi ang lahat ng mga nakikiapid, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan po, ang mga nangangalunya, yung mga namumuhay sa kaimuralan, hinding-hindi po magmamana ng kaharian ng Diyos. Ganon din ang lahat ng mga magnanakaw, ang mga mapag-imbot, ang mga manginginom, ang mga sumisira ng kanilang katawan, ang mga mahilig manlait, ang mga sakim, ganid, ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 hanggang 10. Ang mga hindi matuwid ay hindi magmamana ng paghahari ng Diyos. Hindi ba nyo alam yan? Huwag kayong magpadaya. Ang mga nakikiapid, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang mga mangangalunya, ang mga bakla, ang mga gumagamit sa kapwa lalaki ay hindi magmamana ng paghahari ng Diyos. Maging ang mga magnanakaw, ang mga mapag-imbot, ang mga manginginom ng alak, ang mga mapapanirang puri, ang mga sakim ay hindi magmamana ng paghahari ng Diyos. Kailangan natin ng matuwid na pamumuhay. Hindi po kasi na itatago ito. Hindi rin ito sinisekreto. Nahahayag po ito sa kinapal. Makikita ito ng tao at lalong nakikita ito ng Panginoon. Kailangan mamuhay tayo ng naaayon sa kalooban ng Diyos, yung katwiran ng Diyos. Unblemished. Kailangan walang batik dungis ang ating robe o yung ating kasuotan pag tayo ay humarap sa Panginoon. Sapagkat ang Panginoon ay matuwid.
At sa pagharap natin sa Kanya, makikita kung ano yung ginawa natin nung tayo po ay naglilingkod sa Diyos. Kung ano yung mga ginawa natin na sekreto o hayag man, ay ipapakita po sa paghuhukom ng Panginoong Hesus. Ito rin kasi mga kapatid, yung sinasabi ng Biblia. Haharap tayo sa Panginoon sapagkat hindi niya sinabi kung kailan yung exact date at araw ng kanyang pagpaparito. Pero pinaghahanda tayo ng Panginoon. Tayo maging mapagbantay at tayo manatiling gising na nag-iingat sa ating damit na hindi magkakaroon ng dungis. Revelation chapter 16 verse 15, Narito, ako ay dumarating na katulad ng isang magnanakaw. Pinagpala ang mananatiling gising sa pagbabantay at nag-iingat sa kanyang mga damit. Sa ganitong paraan, siya ay hindi maglalakad ng hubad at hindi makikita ng mga tao ang kanyang kahihiyan. Kailangan natin mamuhay ng merong kabanalan at katwiran ng Panginoon. Kahit po tayo ay nakapaligid sa mundo na napakagulo, huwag po tayo magpadaya sa gawa ng kaaway. Kasi alam ng Diyos yung mga paghihirap at yung mga ginagawa nating paglilingkod sa Panginoon. Minsan napapaisip tayo na parang ang hirap maglingkod sa Diyos. Karamihan sa mga gumagawa ay hindi na talaga lumalakad sa kalooban ng Panginoon. At minsan pa nga, yung mga hindi lumalakad sa Panginoon, sila pa yung sumasagana. At ikaw na lumalakad sa kalooban ng Panginoon ay parang naghihirap. Pero ang Diyos lagi pong na-appreciate ang mga ginagawa natin. Ito po'y tatandaan natin, hindi po mahalaga kung paano ka nagsimula sa paglilingkod sa Diyos. Ang labanan dito mga kapatid ay kung paano natin tatapusin yung pakikipagbaka natin at yung paglilingkod natin. Marami mang nakikipagsapalaran ng hindi na patas para mabuhay sa panahon natin. Kapatid, manatili tayong tapat at manatili tayong naninindigan sa pananampalataya sa Panginoon. Tulad ni Pablo na sabi niya na ang paglilingkod hanggang wakas ay kinakailangan ng may katapatan, pananampalataya, at ang merong perseverance. 2 Timothy chapter 4 verse 7 hanggang 8. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang takbuhin. Naingatan kong lubusan ang pananampalataya. Kaya nga ang Diyos ay naglaan para sa akin sa itaas ng isang gantimpalang putong ng katwiran. Ang Panginoon na siyang matuwid na tagahatol ang magbibigay sa akin ito sa araw na iyon. Hindi lamang sa akin, kundi sa kanila na nagmamahal sa kanyang pagpapakita. Ang sarap lang nun pagbulay-bulayan mga kapatid, sapagkat merong inihanda sa atin ng Panginoon na langit at bukod po doon, we will recognize, ipapakita ng Panginoon kung ano yung mga paghihirap. Ito yung judgment, yung paghatol ng matuwid. Nagawa mo yung mabuti mo, nagawa mo yung maglingkod sa Panginoon hanggang dulo, puputungan ka mismo ng Panginoon na matuwid na hahatol sa atin. Be a faithful steward. Gawin natin ang pinakamabuti natin.
Bigay natin yung the best natin. Gawin natin ito dahil pinagkatiwala sa atin ng Diyos ito. We are stewards. Pinagkatiwala sa atin yung talento, yung kakayahan, kayamanan, meron man tayong pamilya at lahat ng uri ng paglilingkod na ginagawa natin. Pagtapatan natin ito sa Panginoon, be a faithful steward. Ang sarap lang nitong pakinggan mga kapatid, na natapos na natin yung paglilingkod at sasalubungin tayo ng Panginoon at ito yung maririnig natin. Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a little. We will set you over much. Enter to the joy of your master. Kapatid, kung marami mang hindi nakaka-appreciate ng ginagawa mo sa paglilingkod sa Diyos, merong isang natutuwa at nasisiyahan sa mga ginagawa natin. Kasiyahan ng Panginoon na tayo ay magtagumpay. At sa paghahatol ng Panginoon, ito nawa ay maging reminder sa atin mga dapat nating gawin bago ang paghuhukom ng Panginoong Hesus sa atin. Kapatid, sa paglilingkod natin, kailangan malaman natin na tayo ay huhukuman ng Diyos. At ang huhukom mismo sa atin, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. The judgment seat of Christ, ang lahat ng mga naglingkod sa Panginoon ay unang mahuhukuman. Ganito mo mapapansin ang mundo, pahirap ng pahirap, kaya marami na lang gumagawa ng masama sapagkat maraming gumagawa nito. Ngunit ikaw ay manatiling tapat sa paglilingkod at pagtahak sa katwiran ng Panginoon, sapagkat merong gantimpala ang Panginoon sa lahat ng magtatagumpay. Layunin ng pangangaral na ito para ipaalam rin sa iyo na merong paghahatol sa lahat ng mga naglilingkod at hindi naglilingkod sa Panginoon. Tingnan natin ang mga dating mananampalataya. Kaya nilang ipaglaban ang kanilang pananampalataya dahil sa pinanghahawakan nilang pangako ng Diyos na kahit mamatay sa paglilingkod sa Panginoon, merong pangako ang Panginoon sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Gusto ko pa magpasalamat sa iyo kapatid, nakarating sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan at panghawakan natin ang kanyang mga pangako. I-share natin ng gospel sa lahat ng hindi pa nakakakilala. Huwag kang matatakot na ipangaral ang Ebanghelyo ni Kristo sapagkat ito ang kaligtasan ng mga hindi mananampalataya. Umiiral sa atin ang pag-ibig ng Panginoon, magkaroon ng kapayapaan sa ating pamumuhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoong Hesus. Ganun din ang pagsama ng Banal na Espiritu at lalong paglalim natin sa pag-aaral ng kanyang mga salita. Kung napapanood nyo po ito sa Facebook page, click nyo po yung follow. Kung napapanood nyo po ito sa YouTube channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell kung bago pa lang po kayo para kayo ay ma-notify kung may release tayong video. Kung nagustuhan niyo po yung ating content, yung ating topic sa video ito, let me know in the comment section. Share nyo din mga kapatid ang video ito at lahat ng mga na-upload natin kung gusto nyo maraming makakilala sa Panginoon. Salamat kapatid! Hanggang sa susunod pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you po.